Yan mo pag...
Ayan, luto na po ang ating adobong pusit. Wow, ang bango. Ngayon po ipapakita ko po sa inyo yung kinita po ni Tito Niño. Ang kagandahan po ngayon ay pag nandyan na po sila sa tabi at pwede na po sila mag-chat ay mag-chat na po sila na nandito na malapit na sila. Hindi na po kami masyadong mag-iintay dito sa tabing dagat. Ayan na po, nandito na po yung ating mga tito.
Si tito ko pa, oh! Ay, si tito ko!
Opo.
Lag na!
Ayan, Tito Niño. Yan, dito lang nak. Op. Ayan po, titingnan po natin ang huli ni Tito Niño.
Diyan na si tatay mo? What? Toy! Oh!
Ayan po yung huli po ni Tito Niño.
Oh, dalawa to sa to sa nine. Yung battery. Ay, dito, tayo, dito na lang kaya tita. Maninit daw, charge. Ah, oh, huwag na mamaya na yun. Mamaya na yun, tandaan yung cellphone. Bago ng bon.
At ayan po, nilalagyan po ulit ni Tito Niño ng gasolina ay diesel yung kanyang tangke at mamaya daw po ay lalaot daw po ulit sila.
Teka lang mo bagi. May malalas lang oh. Ay naman nagalan. Kaya nagariba? Nagbabati lang na hapon. Saan nagbabati ulit?
Yan na si Ken Ken naliligo na.
Pero ano si Kikimet siyempre, ito bulsa.
Na guys.
Marami na din na ako ba? Pwede naman mga tuloy kilo.
Dalawa na lang.
Kuha pa.
Magkano ba?
Ano pa? Kaya tapos na
Wala kang bonit. Ano ba rin?
Liliit ng pusit.
Bigay mo lang kay tita. Wala akong nak... May isang kilo.
eight grams siguro. Oo, isang kilo.
Limang kilo. Ay, mamaya.
Nalaot pa naman yata sila.
Lalaot sila ulit.
Oo, babalik pa. Baka nakot na lang.
Tayo ko rin twelve seven
Hmm.
Ay, nga nga ako kay tatag lang siya.
Mas kita to?
Yan, may adobo.
Yeah. Hindi ang wala mo kayo. Hindi ang mo.
Pangalit ng over. Nga nga ro, may wala mo na.
Walang isda. Puro pusit.
Pulutan, nagtugtog naman.
Maliit sila. Kailangan makakuha kang pangalmusal pag nangalian ng
Sino may ninety? Ano, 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 five wa. Kita ko na na nag-apon.
Nagsagad siya, oh.
Yan ang mo paghiwalay five eight wa na Pedro.
eighteen point five.
Sol. With chili oil wa na sol.
Tayan po, kukunin na rin po yung huli po ni Tito Dio. Ah. Kaya hindi ka nilalamig, nak? Ang aga? Hindi ka nilalamig?
Bigyan mo na ito dito ay.
Hindi pa lumaki to ay?
Ito. Salok. Asan yung salok?
Ito, ito na lang. Kapag sa kanya ng ano.
Nabagsakan ng nyog? Ito po pala yung nabagsakan ng nyog. Lapok na. Ah, bali po yung mga gamit po ni Tito Niño ay iiwan po dito sa bangka at gawa po ng lalaot pa po sila mamaya. Ito pa pala yung huli ni Tito Niño, Dio. May dalawa po pala siyang isda na malaki.
Tanda presyo niya, no? Ilang kilo yan? two six.
two six.
two six? Oh, pila mo?
Mm-mm.
Ah, sila lang to. Tingin naman, ay, dapat alam ko. Para kung nga deals ta.
Po yung, hmm?
two six.
five. Ito, two six.
Pusit.
Pusit kay Tito Niño Dio.
Oh, four point five.
four point five.
four five.
eight.
Ayong pasa. Joke lang.
Ba, natulong din naman. Bigay mo kay Kuya Nak.
Ano kaya? Yan, ang nga tulay ah.
Ayan, ako po ngayon ay mag-adobo po ng pusit. So, nagisa ko na po yung bawang at saka sibuyas. Ayan po, nagisa ko na po itong bawang at saka sibuyas. Ilalagay ko na po itong ating pusit. Ito po ay maliliit laang. Mga cute. Ito po hindi ko na po tinanggalan, uh, hiniwa-hiwa. Tinanggalan ko na lang po ng mata. Mata, ngipin, saka kinain niya po. Kitang-kita po talaga ang pagiging sariwa po ng pusit. Kaysa po sa mga nabibili po natin dyan sa palengke.
Ayan,
Ang sarap. Medyo maano pa, maano mo po po talaga yung sariwa.
lagyan mo isang kalamansi para mabango. Ay, may tuyo na yan?
Wala, na konti.
Hmm?
Hmm.
Tan po at dinagdagan na po ng sangkang sibuyas.
Don, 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 don.
Para daw po, ay, parang ano to ah, style
Hmm. Squid stick.
squid stick. <laughs> Ang ipapangasim po ay yung kalamansi.
Kalamansi na lang.
Kalamansi na lang ang ating ipapangasim.
Bango. Excuse me.
Yan po, nilagyan na po ng kalamansi. Ba't na, pinatay mo talaga?
Mm. Gusto ko yung ano lang, hindi gaanong luto yung sibuyas.
Ayan, luto na po ang ating adobong pusit. Wow, ang bango.
Kamay ka na lang, ma.
Ayan po kami po ay kakain na ng umagahan. Ito po yung aming ulam, adobo, tsaka piniritong isda.
Kain po tayo.
No.
Ito pa ako sibuyas.
Ayan po, kakain dito po uli kami kakain sa labas.
Kunin mo na yung isang buo.
Kain po tayo.
May lagyan mo ako na ako.
Ito pa, oh. Ito pa. Ito pa, oh. Ah.
Hmm.
Sausawan, no?
Hmm?
Ano, sausawan.
Ha? Baka ang sunod ng tao, nakakitla ng balsa.
Kumakain tayo.
Kain na nak.
Marani labat ito ko ng balsa tao.
Gugat ito ay.
Ay, doon ka magugas.
Yan na kasi pilto na yan na tao, nakasibkong ko.
Hindi, inumin yan anak. Inumin yan anak.
Pilto na fourteen. Kaso baldado tao. Ambo, kulan masinlok, baldado lata kulan masinlok.
Saan yung pang vlog?
Hmm?
Saan yung ano video? Ako.
Ha?
Kutsara.
Magkamay ka na lang, mas masarap mag magkain pag nakakamay.
Ito. Sarap kumain mo ng kamay.
Mm-hmm.
Kain po tayo.
Kain po tayo. Saan yun?
Ito oh.
Meron ka mang kutsara pala dito.
Kain po tayo.
Mm.
At kita mo yun ay, dumati, punta sila dito. Kumakain na kami. Tita Jack!
Ano yan?
Kumakain na kami!
Pusit.
Pusit at isda! Minuhuli si Papang pusit pati isda!
Mm.
May, ito yung ano?
Kain po tayo.
Ito yung pitchin.
Nakatayan?
Pati tubig.
Kaya sibuyas masarap.
Tana tatay.
Mga anteng.
Pakanting ka doon, Mek.
Sige.
Anta nakal nakaluto na?
Mm.
Nagbablog.
Nag-vlog.
Ah, hello po. At ngayon po ipapakita ko po sa inyo yung kinita po ni Tito Niño kanina. Siya po ay naka eighteen kilos times one sixty. Ah, ito po yung kanyang kinita, ah, two thousand eight hundred eighty. Bali, ma-minus po natin itong kanyang konsumo. Ito po yung diesel, seven hundred. Tapos itong ice, ah, sixty. Bali, seven sixty. Ito, ma-minus po natin. Ito na po yung linis niya. two thousand one hundred twenty. At yun po. Yan pong one sixty po na iyan ay maaari pa pong bumaba yan bukas. Kung halimbawa po maraming mga nahuli. Parang araw-araw nga pong bumababa eh. Hindi tumataas kundi bumababa. Yun po yung kwan dito po sa amin. Baka yan bukas yung one sixty natin ay magiging one forty, one thirty, mga ganyan. Eh, kung talagang maramihan na po, yun talagang halos lahat ng mga lumaot ay maraming nahuli ay pwede pa pong maging one hundred dyan. Ang laki po ano. Dali lang po at ako ihaharap sa inyo. Kung halimbawa po kami ni Tito Niño po ang nag-rolling nun ay pwede po po namin maitinda po ng two hundred to two twenty o baka pwede pa po namin mataasan. At, pero hindi po namin pwedeng gawin yun gawa po ng kami po ay may buyer. Ah, sa buyer po ay kasi ng mga ilang buwan po ay <clears throat> nasira po yung makina po ni Tito Niño. Ah, parang na, na, ano, na black ba, may tinatawag black ang tawag, kumbaga yun po yung mismong loob po niya ang may sira, parang may bibilhin po na pyesa na mahal din. Konti na lang po yung diferensya sa presyo ng brand new na makina. Dito na lang po kami sa brand new. Ganon din lang naman po, konti lang naman po yung diferensya kaysa ipapagawa pa po yung kwan at mm, nakakatakot na rin po yung pagkaganon, pasira-sira na rin. Ayan nga po, ah, hindi po namin gawin, pwedeng gawin yun, gawa nga po na, yun nga, nakahiram nga po kami sa buyer ng pambili po ng bagong makina. Kaya yun po ang dahilan po namin ni Tito Niño kung kaya hindi po namin pwedeng ibenta yung huli niya.
Dahil baka kami ay <laughs> pagalitan po ng buyer. At mm, hindi naman po yun talagang isahang bigay lang. Mag, halimbawa, maghuhulog po si tito Niño ng one K, two K, o mas mga three K, mga ganyan. Depende po sa huli po nila. Kung ikukumpara nyo naman po yung presyo po sa Subic, ang alam ko po ay ang presyo po ng isang kilo po sa Subic ay two hundred seventy. Ang mahal. Parang ang layo po ng presyo po talaga, halos kalahati. Katulad nga po si Junjun ay lumaot ngayon. Ang sabi niya ay pag marami daw nga po siyang huli ay didiretso nga daw po siya sa Subic. Pero hindi po siya yung hindi po si Tito Niño po ang mga barkada niya po sa laot. Ah, meron po siyang ibang kasama, parang tito po niya yata yun o kaibigan niya. Yun po yung kasama niya po lumaot. Kaya didiretso po siguro sila sa Subic. Napakalaking diferensya ng presyo. Hindi naman po araw-araw ganito, katulad po na si kung mamalasin pa talaga, katulad niyan, wala pong nahuhuli. Ah, ganun din yung presyo. Hindi po siya, kung anong magkano po ang presyo ng binigay ng buyer nila, yun na lang po talaga. Kahit kaunti o wala kang huli, ganun din po yung presyo. Katulad po ni Tito Deo po kanina, ah, si Tito Deo po ay naka apat na kilo lang po atang pusit. At saka dalawang kilo mahigit yung kanyang isda. Eh, hindi ko lang alam ko po kung bar down siya o sakto lang o kahit paano baka may kunting kinita po sila. Yun po yung buhay maglalaot. <laughs> Yung tingin po ng iba akala eh mga malaking kita. Malaki po talagang kita sa paglalaot pero hindi naman po yung araw-araw. Kumbaga, syempre anuhin din po nila kung maganda yung panahon. Kaya, kaya po si, bago po sina Tito Niño ay lalaot, ayan po sila ay magwiwindi muna. Ah, yan po ang mga kagandahan po ngayon, ah, may windy para kung halimbawa man may masamang panahon, alam na po nila. Hindi po pares dati na, ayun nga po yung kwento ko din po sa inyo na madalas po bumabalik sila dahil doon po, dito kung titingnan mo di po dito sa tabi ay maganda, pero pagdating po doon sa laot ay pangit pala. Talaga babalik po sila kung hindi po nila kaya. Yun po yung buhay ng maglalaot. Yan po, at sana po ay nalinawan po yun sa mga nagtatanong po na Bakit nga daw po hindi kami ang magtinda? Yun po, sana po ay nalinawan na rin po kayo. Yun lang po. At mm, ano ko na rin po yung pagkakataon na ito na pasalamatan po kayo sa panonood po sa aming mga channel at sana po ay wag po kayo mag-skip po ng mga ads at yun po ay malaking tulong po sa amin. Siyempre sa pang- panonood nyo po sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay wag po kayong magsasawang panoorin po ang aming mga vlog.